Guys, oh, ang ano, ang lulusog na malunggay na ano ko sa palengke, nakita ko sa palengke, ang preska. Ang lulusog niya, ang lalaki ng ano niya, <laughs> dahon niya. Malunggay ba to? Ang lalaki ng dahon. <laughs> Mag-ano tayo, magluto tayo ng munggo. Sahugan natin ng ano ba to? Patola. At saka malunggay para sa ating hapunan. Ayan. Ito na yung ano natin, guys. Sahog natin sa ating munggo. Bali tinapa na tulingan. Tangi. Tangi sa amin ito sa Cagayan. Tulingan na tinapa. Bali, inano ko siya sa kamatis. Ginisa ko siya sa bawang, sibuyas, saka kamatis. Maraming kamatis. Ayan. Saka natin isasahog yung munggo. Lutuin lang natin yung, pagmantikahin natin yung ano, yung kamatis. Ayan. Nagmamanti-mantika na siya. Yun na siya, guys. Then, ilagay natin yung ating munggo. Nilaga na natin siya kanina. Ito siya. Lagyan natin ng tubig. Tapos sahugan natin siya ng ang ano, patola at saka malunggay. Ayan siya, guys. Guys, maglalagay ako dito ng ano, chicken cubes na isa para mas malasa. Yun ang pampalasa natin. Pakuluin natin muna bago natin ilagay yung patola.
Takpan muna natin siya. Ayan guys, kumulo na siya. Ilagay natin yung ating patola. Ito siya. Lutuin natin saglit. Saka natin ilagay yung ating malunggay. Masarap na ang ating ginisang munggo. Very nutritious. Takpan natin siya saglit. Yan na guys, tignan natin kung ano, luto na. Ayun, luto na. Lagay na natin yung ating malunggay. Kahit ito lang na kainin ko, walang ano, walang kanin. Solong ganito lang, mas ano na, okay na sa akin. Basta gulay. Masarap. Okay na siya. Tikmi, tikmi. <laughs> Tikim, tikim. Kung tama na yung lasa. Konting patis. Patis ng konti. Ayan. Magprito sana ako ng ano, ng tilapia. Kasi nag-ano ako, nagbabad ako ng tilapia. Sabi ng asawa ko, tumawag siya. Tama na daw ito na baunin niya bukas. Hindi na daw ako magpreprito.
Kaya ayan guys, tapos na ang ating ginisang munggo with patola and malungay. Sinahugan natin siya ng ano, tinapang tulingan, tangi sa amin. Thank you, thank you.